According po sa news na nabasa ko, ang Pilipinas ang isa sa mga pangunahing source of child pornography. What do you mean by child pornography? Iyan po ay paggawa ng mga video na ginagamit ang bata para sa isang malaswang mga aktibidades. Maraming mga kabataan na ang nasagip ng DSWD na involved ng ganitong mga kalakaran, lalong-lalo na online. At ang pinakamasakit dyan ay sariling magulang pa nila ang gumagawa ng ganitong mga kalaswaan sa mga anak nila. Sa tingin niyo, bakit kaya? Siyempre, sa sobrang kahirapan sa Pilipinas at para makakain ng tatlong beses sa isang araw, ginagawa nila ang mga ganitong kalaswaan para lang makakuha ng pera galing sa mga sino? Yung mga pedophile na marami nakatira sa Amerika. Isang proof na totoo ang child pornography. Dito sa Taiwan, kamakailan lang, isang napaka-famous na host ang nahuli na siya ay isang padrino o sponsor ng child pornography at nakuha ang isang terabyte, 1 terabyte na files na kung saan maraming mga bata ang nandoon para makita at ipakita sa mga, syempre, gusto ng mga ganitong malalaswang mga video. Kaya, pag-usapan natin ang kahirapan sa Pilipinas. Sabi nyo, ang ganda ng Pilipinas, ano? Maganda para sa mga mayayaman at may pera. Pero paano na sa mga mahihirap? Kaya nga, meron ngang nag-comment eh. Sabi, willing akong maging troll farm. Mapanakit, mang-away, magsabi ng masasama para lang makakain ng isang araw. Yes, nakita ko ang isang post na yan sa isang grupo. So, talagang totoo ang itong sinasabi nilang troll farm. Para saan? Para magkapera at makakain. Ganyan katotoo ang sinasabi ni Duterte na gutom ang Pilipino. Willing manira, makakain lang sa isang araw. So, sabihin natin, yes, nakakasakit yung mga sinasabi ng mga bashers. Parang talagang below the belt. Pero kung iisipin mo, mas kawawa itong mga taong to na sumusuporta para sa panandaliang pera para lang makakain sa isang araw. Kasi dapat ang isipin ninyo, at kung hindi magbabago ang mentalidad ng mga Pilipino, hindi kayo makakakain araw-araw ng maayos kasi hindi kayo makakahanap ng maayos na politiko. Kaya kung talagang gusto ninyong i-save ang bansa natin, isa lang naman eh, pumili kayo ng totoong magsiserbisyo sa inyo, sa mga Pilipino.